Ano po yung masayang gawin dito sa Luneta?
Picnic.
Kuya, magkano magpa-picture?
50 pesos, dalawa.
Tanong ko po sa inyo, ano yung masayang gawin dito sa Luneta? Personally po sa inyo.
Para sa akin, ay maghanap buhay ako rito lang, yun lang. Pinakamasaya ko rito.
Hello, sir. Where you from? New Zealand. Oh, that's my dream country. What's the happiest thing in this place?
A lot of good people, nice people, open to talk.
You think I'm nice?
Yeah.
How did you know?
You came up to talk to me, and you're not using any, you seem like a nice person.
I know. <laughs> Thank you, thank you, bro. Nice to meet you. Okay, let's go. Rambo? Rambo, kuya, no? Kuya, may tanong ako. Ano yung masayang gawin dito sa Luneta?
Mamasyal.
Hi. Hi. Ano yung masayang gawin dito sa Luneta?
Magmuni-muni.
Bakit?
Bawas stress.
Masaya nga. Ate! Ate! Sabi ni, may lukso talaga ng dugo. JIL.
Proud JIL po.
Ano po pangalan natin?
Vanji Laksamana po.
Pwede ko po ba kayo ma-interview? At tara, pasok po tayo. Kanina pa po umikot dito sa Luneta, nagtatanong-tanong po kasi ako sa mga tao. Itatanong ko rin po sa inyo. Ano po yung masayang gawin dito sa Luneta?
Aside po sa pagja-jogging, pag-walking, tapos po may mga magagandang place na pwede kang pumunta, mag-relax, mag-unwind. At saka yung pinaka-memorable thing po, every time na nandito po kami sa Luneta, is yung pong anniversary po ng JIL Worldwide every October po. October 2017 po. Yun po yung pinaka-memorable po. February 2017 po, na-diagnose po ako na may stage 2B breast cancer po. Parati ko pong naaalala, nung time po na nag-paministering na po si Bishop Brother Eddie, na sinabi niya na ilagay niyo yung kamay niyo sa bahagi ng katawan niyo na nangangailangan ng ipag-pray.
Naramdaman ko po na dun sa init na yung pagpasok na yun ng bagay niya sa katawan ko, alam ko yung presence ng Lord na niyayakap niya ako, kino-comfort niya ako na, "Anak, kaya mo yan kasi hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan." And that day po, talagang grabe po talaga na every time na nakikita ko po at naaalala ko ang Luneta Grandstand, isa lang po ang pumapasok sa isip ko, na yung Diyos na pinaglilingkuran ko ay sobrang napakabuti, napakamakapangyarihan at sumasagot ng panalangin. 7 years na, <laughs> free cancer na po. At naglilingkod po ng malakasan sa Lord sa JIL Porac po.
Nasaksihan natin kung ano yung masayang gawin dito sa Luneta. Ang tanong ko, para sa'yo, ano yung masayang gawin dito sa Luneta Grandstand? Ako si David Paul Pharma. Kita kits!